Gusto ko lang kayong dalawang paghiwalayin na umalis ka dito sa ano, dito sa Cavite.
Demi, sorry din talaga kami ah. Kasi may nangyari din talaga sa amin ni Mad.
Tong ina niyo.
Kakamali talaga kami, sorry.
Oh, ate, papayag ka ng ginaganyan ka.
Ate, sorry ate.
Ate, wag mong ano yan, wag mo yakapin yan.
Nabibili. Ano ba?
Isa, isa kang dumi. Anong ginawa kundi lang din yung jowa ni Ate Sumi.
Ano ba?
Tas yayakap-yakap ka, wala nang magagawa yan pag-iyak mong yan. Isa ka lang dumi. Lumot. Nakakadiri. Wala na, wala na sila. Bu bukas papaalisin ko yung
Oy, pasok.
Ate,
Oh, ba't ba kayo nagpapabideo? Nagchat-chat pa kayo sa akin. Anong, anong oras na?
Okay na ba, Mi? Naka-video na ba yan?
Oo, naka-video na ako. Oh, eleven, ay twelve, twelve na pala. Ba't niyo ba ako pinagpapabideo?
May gusto kasi sabihin yan eh.
nagsasabi lang po ako ate ng totoo.
Anong totoo?
Na,
Lakas mo yung boses mo, di kita marinig.
sorry ate. Kasi may nagawa akong kasalanan.
O ano yun? Bilisan niyo, importante ba yan?
Pakinggan mo muna, Mal.
Opo. Hindi po kasi ate, gusto ko lang po kasing mag-sorry sa inyo. Na gusto ko lang kayong dalawang paghiwalayin na umalis ka dito sa ano, dito sa Cavite.
O ba't mo ko pinapalis dito?
Siyempre ate, nagmumukha ka ng malandi sa mga tao. Eh, hindi ko naman po yun, hindi ko rin naman po yun ate, gusto na pagsasabihan ka ng ibang tao eh.
Oh.
Ate, sorry po.
Oh, ano nga nangyari? Ano bang meron di? Di niya madiretso.
Sabihin mo na kasi, Dil. Sabihin mo na, Dil.
Anong meron? Naiyak ka.
Sorry ate.
Ano nga? Diretso mo. Ano nga meron?
Gusto ko lang po kasi kayong paglayuin ate.
Ano nga meron sa inyo? Di, di niya masabi, di.
Di, sige. Ganito na lang. Ako na lang magpapaliwanag. Ah. Kasi si Madel, Mi, pinipilit niya ako landiin.
Oh.
Eh, eh, mahal kita.
Pero nagpapalandi ka.
Ate, ginagawa ko lang naman po yun kasi gusto kong mapalayo ka dito kay Kuys eh.
Kasi nga,
Nahihirapan ka na din po kasi. Lalo na dun kay Robot.
Wala naman kaming ano ni Robot, B.
Nagiging, nagiging malandi nga po kayo ate sa mga tao eh.
Eh, hindi ko nga din alam, B.
Ate, ayoko naman ng ganun yung sinasabi nila sa'yo.
Ano bang, <laughs> ano ba kasi meron? Pinag-video-video niyo ba ako? Ano ba? Diretso niyo kasi.
ito nga.
Sabi mo na, Kuys.
Ano?
Kuys, sabi mo na kasi.
Demi, sorry din talaga kami ah. Kasi, May nangyari din talaga sa amin ni Mad.
Tong ina nyo.
Hindi ko naman po yun ate gusto na ano eh.
Ang lala nyo, di.
Di,
Gusto ko lang po.
Wala na nga kayong ginagastos dito, di. Ako na nga lahat, di. Ikaw, dinala-dala kita dito kasi sabi mo kailangan mo.
Sorry ate.
Ikaw, wala ka namang binibigay sa akin eh. Inuutusan mo ako kay Robot. Binibigay ko sa'yo lahat ng pera.
Ano yung naririnig ko? Galing yung C R, ano naririnig ko?
Ito, umaamin na yung dalawa.
Yan sinasabi ko si ate. Ano?
Yung nangyari daw sa kanila nung nakita mo siya.
Oo nga, nagya... Hindi mo ba nakita nakabara lang? Sabi ko si ate, palayasin mo na itong pinsan mong marot eh.
Sige, mag-explain muna kayo. Tapos,
ayun, pinagsisiyan ko naman yung kasalanan na ginawa ko na yun. Kasi napabulag ako sa pinsan mo.
Okay na natin yung camera para may ebidensya tayo. Mga ano yun sila. O, ayan, bibidyo ako. O, tumingin kayo dito. Di kayo makatingin.
Baka mali talaga ako, sorry.
O, ate, papayag ka ng ginaganyan ka.
lumayo ka muna. Lumayo ka muna.
Mat matapos lahat ng...
Ate, ano ko eh, so ito na yung binigay mong pera.
Ay!
Wala na akong pakialam dyan. Mas pipiliin ko si ate.
Saan galing yung pera na yan?
Ate, sorry.
Ate, huwag kang magpapaano.
Wait lang, wait lang. Na ano ko. Saan galing yung pera na yan?
At...
Ito yung mga binigay ko sa kanya.
Ayan, binigay mo sa kanya. Wala akong maibigay sa akin dito pang renta ng bahay.
Hindi mo na kailangan to?
Wala kang kwentang lalaki ka.
O, lumayas na kayo.
Ate.
Ate, palayasin mo na yung pinsan mong yan.
Lumayas na kayo.
Baka...
Mas pipiliin kita, ate. Hindi ko kaya, ate.
Kunin na yung bag mo, di. Umalis ka na, di.
Doon ka, doon ka. Magsama kayong dalawa. Liparot ka, malandi.
Hindi, Mi, Mi, ganito na lang. Ako na lang alis. Ako na lang alis. Pwede bang dito na lang si Madel?
Hindi.
Hindi, hindi. Okay lang, okay lang ako. Kahit saan ako mapunta. Kunin mo lang tong pera ko.
Ayoko. Mas pipiliin kita, ate.
Ako pa pinag-aano ng mga tao na ako yung malandi, tapos kayo naman pala may ginagawa.
Sumama ka doon. Sumama ka doon.
Ayoko nga!
Sinisiraan niyo pa kami ni Bobot. Wala naman akong ginagawa kay Robot. Umiiwas nga ako eh. Tapos kayo, sinasabay niyo ako malandi, kaya sumasabay yung mga tao sa inyo.
Gusto ko lang naman po mapauwi ka.
Tapos kayo pala may ginagawang kababalaghan. Umalis ka, di kita kailangan. Problema ka lang dito, renta ng bahay, kuryente, lahat ng bayarin wala kang binibigay. Tapos may bibigay ka dito.
May paiyak-iyak ka pang ganyan. Akala mo maawa kami sa'yo. Lahat, matapos lahat ng ginawa mo sa ano, kay Ate Azumi.
Huwag mo nang ganyanin. Problemado lang yan.
Lumayas na kayo doon.
Huwag mong ganyanin, uy.
Huwag kang paiyak-iyak ka.
Huwag mong ganyanin yung babae, Makoy.
Ikaw, isa ka pa.
Ate, sorry, ate.
Ate, huwag mong ano yan.
Mas pipiliin.
Huwag mo yakapin yan.
Ano ba?
Isa, isa kang dumi. Ate, umano ka ng dumi, maligo ka ate, pagtas doon ka na. Ano, di kayo alis?
Ako na lang aalis.
Tatawag ako pulis.
Manahimik ka. Manahimik ka. Ako na lang aalis.
Gusto ko lang naman ate mapauwi ka sa Laguna kasi gusto ko na nila Dito umuwi. Kaya ko lang yung nagawa.
Walang magagawa yung iyak mo.
Ano dapat sinabi mo sa akin, uuwi ako, hindi yung lalandiin mo pa si Sherwin. Ikaw naman, kumagat-kagat ka pa. Tangina, ilang beses mo na yung ginawa sa akin ah.
Sayang eh.
Sayang!
Soyong.
Pinsan ko pa!
Kuya, tama na. Umalis ka na dito.
Doon ka na, ba't ka kasi nagpakagat?
Ano ba?
Dapat kasi naniwala na lang talaga ako kay Makoy nung una.
Ate.
Di ko pa nga kayo binibidyoan eh.
Ano ate, paalisin mo na rin yan.
Pumasok ka dun sa kwarto mo.
Anong pumasok? Palayasin mo na yan ate, susunugin ko mga gamit niyan.
Patawarin mo ako, ate.
Pumasok ka na dun sa kwarto mo.
Bago ako pumasok sa kwarto.
Pumasok ka na dun sa kwarto mo.
Gusto ko maging okay tayo.
Pumasok ka na dun sa kwarto mo.
Pumasok ka na doon, oy, ikaw malandi ka. Wala ka nang ginawa kundi landi yung jowa ni Azumi.
Ba?
Tas yayakap-yakap ka, wala nang magagawa yung pag-iyak mong yan. Ha? Doon ka na. Isa ka lang dumi. Lumot. Nakakadiri.
Grabe ka! Parang hindi mo ako binastos ah!
Para kang... Hindi talaga kita binastos. Kasi hindi naman ako bas kabastos-bastos.
Lumabas ka na.
Labas! Isa ka lang binabayaran babae, bayaran. Kadiri. O Ate Sumi. Sabi ko sa'yo eh, kung naniwala ka lang sa akin eh. Ayaw mo kasi. O di ba ate, wala nangyari sa pagbulag-bulagan mo. Kung naging totoo sana tayo, kung nilapitan sana natin yun, eh di ag- hanggat maaga pa, napigilan pa natin. Oh. Ano yan? Kadiri yung babae yun, parang ano yun eh. O ate, anong gagawin natin ngayon?
Hindi ko alam. Hindi ko alam.
Wala na, wala na sila. Bu- bukas papaalisin ko yung pinsan mong yung... Ah, talaga.
Cut mo na yan, Koy.
Ano?
Cut mo na yan.
Sige. Dito na lang muna. Nakakainis na ba?